Ako si Macario Dagondon Junior, yung ama ni John Michael Dagondon, yung biktima sa Bislink uh, bus tragedy. Mahal na mahal ko yung anak ko na yun. Siyempre nag-isa yun eh. Bago nga ako umalis sa bahay, habang umalis ako, nagdadasal ako. Kako, Lord, yung anak ko, Lord, wag mong, wag mo siyang ipahintulot sa tukso, Lord, at saka ilayo mo siya, Lord, sa anumang kapahamakan. Pinaring ko ng pinaring yung cellphone ng anak ko hanggang nagre-ring na. Mamaya may tumawag sa akin, misis ko. Nakausap na raw nila yung gumamit ng cellphone ng anak ko, pulis. Sabi ng pulis, pupunta daw kami sa morgue. Morgue ng San Isidro, Tanay. Sa morgue, nakita ko nga doon may mga nakahandusay na mga patay. Saan ba yung anak ko dito? Ako si Mister Dagondon. Ah, Dagondon ba? Sabi ng ganun. Sir, yung nakakuha, Dagondon yan, yung naka-body bag. Di, kako sige buksan ko kay titingnan ko yung itsura niya, kung siya ba talaga. Pagbukas ko, di ko na ma-identify kasi ang kuha na eh, basag yung mukha. Ako, paano ngayon, paano ko ngayon masasabi niya na anak ko yan? Sabi nung taga-morgue, ganito na lang sir. Yung mga nakuha namin sa katawan sir, nilagay namin sa plastic. Tingnan nyo na lang kung makilala nyo. Pagbigay sa akin, na-identify ko kagad kasi nandun yung sapatos niya eh. Yung suot niya yung sapatos na kulay blue. Doon ako, lumabas na ako, nag-iiyak na ako. Ako, Diyos ko, bakit napasama yung anak ko diyan?
Ayun nga, wala nga silang binigay na ayuda. Ang kuan, ang binigay lang nila, yung serbisyo lang diyan sa anak ko, paghatid galing sa Tanay. Tapos from Mahar to bahay pagburol, dahil naka-record yun, forty-five thousand daw. Tapos sabi nila, bibigyan daw kami ng five thousand pa, yung five thousand huli na pala, eh hindi ko tinanggap. Alam ko naman is, masaya siya ngayon sa kanyang paroroonan kasi alam ko naman na nandoon siya kay Lord. Tanggap ko na rin po na ang sinapit ng anak ko ngayon. Kasi yung anak ko, napakabait ho yun. Kaya alam ko na masaya siya ngayon sa piling ni God. Masakit man pero wala na akong magagawa eh. Hanggang kuha na lang ako. Hanggang alaala na lang talaga. Kaya minsan nga pinapangarap ko, anak, magpakita ka naman sa akin, mayakap man lang kita.
Kailan ba yung pwede na akong tumawa ng walang inaalala? Na hindi ko maaalala na may nasawi pala dun sa trahedyang yun. Kailan kaya ako pwedeng ngumiti na hindi ko na sila aalalahanin, na hindi na ako iiyak? Yung sugat na naiwan sa akin, hindi lang physical, habang buhay ko na siyang dadalhin. Sa future, magsisilbing pangaral na lang o aral para sa iba, para sa akin. Siguro inspirasyon para mas lalo kong tuparin yung mga pangarap ko.
Sa magulang, tanggapin na lang natin na maluwag. Siguro talagang tinawag na sila ni Lord, no? Ngayon, ang katarungan na lang ang ano nila dito. Hindi na dapat masundan. Wala na dapat mangyaring ganito.